Hello mga katambling! Magandang araw po sa inyong lahat and my God, welcome back to me. <laughs> Ang tagal ko rin hindi nakapag-vlog, di ba? So alam nyo naman, sa iba, I mean hindi ko pa pala to sinasabi sa iba, pero yung iba kong mga kakilala, mga friends ko, alam na nila kung bakit ako nawala ng sobrang tagal. And medyo hindi ako nakapagbigay ng update about sa Ipon Challenge natin. Hindi ko alam kung 2 buwan yata yon. Kasi nga, na-hospitalize si mama ko and ayun, nawala na si mama ko. So, yun yung reason kung bakit hindi ako nakapag-vlog or kung bakit hindi ako nakapag-upload ng mga videos. Okay? So, anyway, today is April 30 and actually birthday po ng mama ko ngayon. And happy birthday sa iyo, ma, and I love you so much. Actually, dumalaw na ako sa ano niya, sa puntod niya sa sementeryo kanina. And ngayon, nandito ako sa bahay, katatapos ko lang maligo and makikita niyo yung bahay ko. Ayan. Medyo maaluwala siya ngayon. Kaya medyo ano siya, maluwang. Kasi nawala na po yung isang refrigerator dito. Kasi yung refrigerator na yon, nilagay ko dun sa tindahan ng mama ko. Kasi nagtitinda na po ako. And ibig sabihin nun, ako na po yung may-ari ng tindahan ng nanay ko. So ayun, meron akong business na tindahan. Anyway, ayun. Eto nga, nakikita nyo sa lamesa ko, meron ako ditong maliit na towel. Yan, sa bench. Tapos meron din tayong tissue, meron ako ditong bra. Talagang bra talaga, no? Tapos meron akong tatlong pirasong damit. Ito yung damit na puro maninipis at saka pinakamagagaan kong damit. Kasi, alam niyo kung bakit may ganito ngayon? Kasi nga, birthday ng mama ko and nag-decide talaga ako na mag-celebrate ng birthday niya sa Zambales. So, ibig sabihin, pupunta ako ngayon sa Zambales and magsiswimming ako and magsi-celebrate ako ng birthday ng mama ko. Hindi ko naman sinasabi na gusto kong mag-isa. And kasi, ito yung pakiramdam ko, ito yung nararamdaman ko. Gusto ko lang talaga ng mapag-isa and gusto ko ng dagat. Gusto kong magmuni-muni. Kasi medyo sabihin na natin na meron akong konting depression kasi nga wala na yung mama ko. And alam nyo naman, mag-isa lang ako sa buhay. Wala akong kapatid. Although meron naman akong adopted brother, pero nasa Samar siya ngayon. So meaning to say, wala talaga akong kapatid dito. And wala na rin akong tatay, wala na rin akong nanay. Literal talaga na ulila na talaga ako. But anyway, ganun talaga ang buhay. Kailangan laban lang and kailangan tatagan ko lang. So, let's proceed. So, ito yung mga dala ko. Meron akong damit dito. Meron din ako ditong, mga, ang tawag dito, mga brief. Ayan, brief. Meron din akong 2 piraso ng short. Ito, maninipis lang din to. Ito yung mga talagang pwedeng-pwede mong patuyuin kaagad kapag tapos mong maligo. Pasensya na sa ano ubo ko ah. Pasensya na sa boses ko kung medyo napapaos siya. Kasi sabi ko nga sa inyo, nung 3 weeks kaming nasa hospital, medyo nagkasakit ako, humina yung resistensya ko, and eto hanggang ngayon meron akong ubo. Pero thankful naman ako kasi meron vitamins na binigay sa akin yung mga girlfriends ko. Si Desiree, si Melinda, si Suzette, si Sandy, si Kyra, and si Sheena. Sila yung nagbigay sa akin ng vitamins. Thank you mga girlfriends. Anyway, eto.
Meron nga pala ako ditong jogging pants. Itong kulay itim na to, jogging pants. And ito, nagdala din ako ng, ito, dadalhin ko tong, ano na to, towel. Yes, towel po ito. So, ibig sabihin, hindi na ako magdadala ng towel. Ito na kasi yung towel na pwede kong gamitin. Pag nababasa kasi ito, lumuluwang to. I mean, umaalsa. Para siyang bigas na kapag niluto, umaalsa. And very ano to, useful para sa akin kasi napaka-ano niya lang, di ba? Ang liit-liit niya lang. Pwede mo lang siyang ilagay sa pocket ng bag mo o kaya ibulsa. Magkakasya na, di ba? Pero pag nabasa to, magiging malaki siyang towel. So, ayan, ito yung dadalhin ko para hindi na ako magdadala ng towel na malaki. Tapos, dito naman sa side, meron akong ano, syempre yung tumbler ko. Kailangan kong dalhin to kasi pwede itong lagyan ng tubig na mainit. Pwede rin itong lagyan ng tubig na malamig. So, ang gagawin ko na lang dito is lalagyan ko ng yelo, tapos lalagyan ko ng tubig. Doon ko nalalagyan pag nasa Zambales na ako kasi pag ngayon ko nilagyan ng tubig, tumabigat to. And ito naman, meron akong sabon dito, meron akong phone stand para kapag nagpatugtog tayo or nanood tayo ng kung ano man habang nasa dagat tayo, meron tayong ano dito, lalagyanan ng phone natin. Tapos meron din akong dalawang lighter. Alam niyo naman, importante na meron tayong lighter kasi ito yung magiging source of light natin, tsaka source of heat natin, at tsaka pwede rin natin magamit yung lighter na to kapag magluluto tayo ng food, diba? Tapos meron din akong ganito, ano to, flashlight na solar na rechargeable. Yan, naiiba-iba yung ano niya, yung ilaw niya. Depende kung anong gusto mo. Tapos, pwede mo lang siyang isabit, pwede mo rin siyang ipatong. Super liit nito, pero super lakas ng ilaw nito. Yan. Tapos, meron din tayo itong kutsilyo. Ito yung double-bladed na knife. Pag binuksan ko to, dalawa yung knife na to. Yan. Tapos, syempre, kasama dito yung ating Colgate na toothpaste. Ayan. Tapos, ito yung toothbrush natin. Tapos, ito yung Piattos. Hindi ko alam kung dadalhin ko pa itong Piattos na to kasi sobrang laki ng space na kinakain ng Piattos na to eh. And sa terminal kasi pwede pa ako bumili ng mga pagkain, lalong-lalo ng chicharong bagnet. Alam niyo naman, favorite ko yung chicharong bagnet, diba? So baka hindi ko na to dalhin, tapos bibili na lang ako ng chicharong bagnet sa Daet Terminal. Tapos ito, meron ako ditong ano, cup noodles, ayan. Para kapag ano, sa breakfast natin, meron akong iinumin na ano, yan, <laughs> na noodles. Tapos, ito, meron din akong limang iba't ibang variant or flavor ng Nissin Ramen. Meron tonkatsu, beef, chicken, spicy seafood, at saka creamy seafood. Ayan. So, ito yung dadalhin natin para meron tayong ano, mga instant food na pwede nating maluto kaagad. Tapos, ayan, dito naman, ito pinag-iisipan ko kung dadalhin ko pa tong tent ko. Itong tent na ito, malaki to, siguro mga nasa 8 piraso yung pwedeng magkasya dito or 10 piraso. Kasi dalawa yung tent ko, hindi ko lang alam kung ito ba yung pang 8 or yung pang 10. So, ayan, malaking, malaking tent to para sa akin kasi ako lang yung mag-isa eh. Ako lang yung mag-isang pupunta ng Zambales. Tapos, meron tayo dito mga ano, Mga kutsara ng Jollibee. Alam niyo naman ako, di ba? Naho-hoard ko yung mga ano ng Jollibee, di ba? So, meron ako ditong fork and spoon. So, kukuha lang ako ng dalawang piraso dito para madala ko. Yun. Tapos, eto pala, meron pa pala akong ano, nakalimutan dito. Meron nga pala ako ditong dadalhin na mug. Ayan, para kung gusto ko man magkape, ayan, meron akong lalagyanan ng kape ko. Tapos, ayan, yung lipstick ko. Ito na nga lang yung nagpapaganda sa akin, di ba? Kasi, alam niyo naman ako, hindi ako marunong mag-makeup at hindi rin ako pala makeup. Kapag umaalis ako, lipstick lang talaga. Yun lang talaga yung panlaban ko, lipstick lang talaga. Charot! Tapos, ayan, meron tayong hand sanitizer, meron din tayong all-time favorite natin na pabango. Ito yung Daily Scent ng Bench. Ayan. Tapos, syempre, meron tayong 2,000 pesos dito. Actually, ito lang yung ano natin, budget natin sa ano, pupuntahan natin. Kasi, gusto ko malaman kung kasya ba yung 2,000 pesos kapag nag-Zambales ka. Siguro ito para sa pamasahe. Tapos yung another 1,000 bill para naman sa food at saka sa drink, 'di ba? Hindi ko lang alam kung mag-ano pa ako ng cottage kasi meron na akong tent, 'di ba? So, dala ko rin yung isa kong phone. Tapos, meron din akong extra money dito para just in case na kailanganin natin ng extra money, meron tayong madudukot, 'di ba? Tapos, meron pa tayong dadalhin ng mga coins, ayan. Kailangan natin ng mga coins kasi <laughs> ano to, malaking tulong to kapag nagbabiyahe ka, 'di ba? Kapag nagko-commute ka, kailangan mo ng barya, ayan. So, ayan, dadalhin natin yung mga coins na yan. And lahat po ng mga to, ayan, lahat ng mga nakikita nyong yan, dadalhin ko po yan, tapos ilalagay ko po dito sa bag na to. Actually, itong bag na to, hiniram ko lang to sa pinsan ko kay Harold to. Ayan, I think magkakasya naman silang lahat dito. So, ayun, ready na ako para sa Zambales. And again, pupunta ako ng Zambales para i-celebrate yung birthday ng mama ko kasi today is her birthday and I wanna celebrate her birthday na parang hindi naman sa gusto ko talaga mag-isa, pero parang gano'n na rin. Gusto ko lang talagang i-celebrate yung birthday niya na ako lang, yung tipong wala kang iniisip or wala kang kasama. Kasi kapag may kasama ka, syempre iisipin mo kung trip niya ba yung trip mo, di ba? Kung nag enjoy ba siya, kung naboboring ba siya, di ba? Kung gano'n. Tapos hindi mo alam kung anong gusto niyang kainin, gano'n. So, ayun, gusto ko na mag-isa lang muna ako. Syempre kasi pag may mag-isa ka, iisipin mo pa pati pamasahe ng kasama mo, di ba? Pamasahe niya, pagkain niya, di ba? Kung anong gusto niyang inumin, di ba? So, ayun, ang kagandahan doon, mababawasan yung ano natin, yung gastos natin. Pero, ang disadvantage nga lang kapag mag-isa ka magta-travel ay wala kang kasama. Talagang you have to do it on your own. Talagang mag-travel ka ng sarili mo lang talaga. So, ayun, yun lang muna and see you in the next video. Meron pa tayong part 2, okay? So, yun lang. Bye!